Hindi dapat ipabalikat sa mamamayan yung isang kawalan ng isang ah, gumagawa ng kuryente na hindi naman niya pinakinabangan eh. So ang E R C po kasi meron naman siyang mandato na kwentahin mo talaga magkano yung system loss na ipapataw mo. Bakit kasi kailangan maging fourteen percent? Kasi hindi po dapat bayaran talaga ng ano yun eh, ng consumer eh. Ano po ang batayan ninyo? Bakit kailangan bayaran ng consumer ang isang bagay na hindi niya pinakinabangan? Bago po kayo nagpasya na gumawa ng kuryente, alam po ninyo may technical risk kayo. Meron kayong non-technical, ah, may technical loss kayo, may non-technical loss. Pero sumulong pa din kayo, recognizing all these risks as legitimate ones. Pagkatapos pababayad niyo sa consumer.
Mga differential billing.
Sir, please wrap up your statement.
Ano pa ba ho itong differential billing? Ito po yung mga billing na nahuli nilang nagnanakaw. At binibigyan nila ng surcharge and penalties na nagkakahalaga in total ng four hundred twenty million thereabouts. So dito po, nababatak po pababa ang kanilang collection efficiency. So for the meantime, yun lang po muna, Mister Chair, ang aking mai-share, and I would be open and willing to answer any questions in interpellations later. Thank you.
Yes, uh, Honorable uh, Rodante Marcoleta, do you have any uh, point that you wish to sh- to share to the committee?
Salamat po, Mister Chair. Tama po yung sinasabi niya sa system loss. Ngunit si Mayor Dalipe makatutulong lamang po talaga effectively kung tutulungan din siya ng E R C. Yung po kasing non-technical, pangkaraniwan na po yan, ninakaw na kuryente o kaya nagkamali yung accountant, nagkamali yung bookkeeper, lahat na ng pagkakamali. Hindi po dapat bayaran yun ng consumer eh. Wala pong kinalaman ng consumer doon. Sa akin pong palagay, legitimate risk po yun ng isang nagninegosyo. Hindi dapat ipabalikat sa mamamayan yung isang kawalan ng isang ah, gumagawa ng kuryente na hindi naman niya pinakinabangan eh. Meron po tayong isang Supreme Court ruling na lahat po ng expense ng isang distribution company na hindi po pinakinabangan ng isang consumer, wala po <laughs> kayong karapatan na ipataw sa kanya because that one is unconscionable. So ang E R C po kasi, meron naman siyang mandato na kwentahin mo talaga magkano yung system loss na ipapataw mo. Bakit kasi kailangan maging fourteen percent?
Yun po sana itatanong ko muna, Mad- ah, Mister Chair, considering na talaga pong ang system loss ay isa sa balakid para sa ikabubuhay ng isang electric cooperative. Magagawa lang ni Mayor Dalipe at saka ni Majority Leader Dalipe kung ang E R C na po mismo ang tutulong sa kanila direkta o ang system loss natin, zero na lang. Kasi hindi po dapat bayaran talaga ng ano yun eh, ng consumer eh. Ano po ang batayan ninyo? Bakit kailangan bayaran ng consumer ang isang bagay na hindi niya pinakinabangan? Kahit ano pong industry ay meron pong risk. These are calculated elements of risk. Dapat po na marirecognize ninyo, maski po insurance company na nag-i-insure ng risk, maski sila may panganib din, may tumitiklop din insurance companies. Bakit po yung Meralco? Nabanggit ko naman ng Meralco eh. Nakakita ka ba ng isang industriya na walang risk? Bago po kayo nagpasya na gumawa ng kuryente, alam po ninyo may technical risk kayo. Meron kayong non-technical, ah, may technical loss kayo, may non-technical loss. Pero sumulong pa din kayo, recognizing all these risks as legitimate ones. Pagkatapos pababayad niyo sa consumer, ano nang pong katarungan nun? So ang E R C po, Mister Chair, nasa mandato po nila na kwentahin nila talaga yon. Kung gusto nyo, ayaw nyo ng zero, o kahit siguro one percent na lang muna, maligaya ni si Majority Leader dyan. one percent na lang muna hanggang sa maging zero. Thank you, Mister Chair.